Ang pagpili ng tamang lahi ng baboy para gawing inahin ay isang mahalagang desisyon para sa mga nag-aalaga ng baboy. Mahalaga ang tamang lahi para sa mataas na produksyon ng gatas at malusog na mga biik. Ang mga lahi tulad ng Large White at Landrace ay kilala sa kanilang mahusay na reproductive traits. Mayroong iba't ibang lahi na may kanya-kanyang katangian at angkop sa iba't ibang layunin. Narito ang ilan sa mga lahi ng baboy na karaniwang ginagawang inahin at ang kanilang mga katangian. Landrace, kilala sa kanilang kakayahang mag-anak ng marami, may mahaba at malapad na katawan at magaling mag-alaga ng kanilang mga anak. Sikat ito sa kanilang mahabang katawan at mataas na kalidad ng gatas. Ang kanilang mahusay na maternal instincts ay nagbibigay daan para sa malusog na pag-aalaga ng mga biik. Large White, katulad ng Landrace, marami ring naaanak ang mga Large White. Mas maikli ang katawan kumpara sa Landrace ngunit mas makapal. Kilala ang Large White sa kanyang kakayahang mag-produce ng maraming biik. Ang mga inahing ito ay may malalaking katawan at magandang pangangatawan na nagre-resulta sa mas mataas na kita sa mga magbababoy. Duroc, may magandang karne at mabilis lumaki. Gayunpaman, hindi gaanong marami ang kanilang naaanak kumpara sa Landrace at Large White. Hybrid, ito ay mga baboy na pinaghalo ang iba't ibang lahi upang makuha ang kanilang magagandang katangian. Halimbawa, maaaring paghaluin ang Landrace at Large White upang makakuha ng isang inahin na maraming naanak at malaki ang katawan. Mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng lahi ng inahin. Layunin. Ano ang iyong layunin sa pag-aalaga ng baboy? Kung gusto mo ng maraming anak, maaring mas angkop ang Landrace o Large White. Kung gusto mo ng mas masarap na karne, maaaring mas maganda ang Duroc. Klima. Ang ilang lahi ay mas angkop sa mainit na klima, habang ang iba naman ay mas maganda sa malamig na klima. Availability. Hindi lahat ng lahi ay madaling makuha. Budget. Ang iba't ibang lahi ay may iba't ibang presyo. Mahalagang tandaan na ang pagpili ng tamang lahi ay isang desisyon na dapat mong pag-isipan ng mabuti. Mahalaga ring isaalang-alang ang kalusugan at kondisyon ng inahin. Isang malusog na inahin ay nagpapakita ng magandang balanse ng timbang at aktibong pag-uugali. Kaya, sa pagpili ng inahin, ang lahi ay isa sa mga pangunahing konsiderasyon. Ang magandang lahi ng baboy ay hindi lamang maganda sa paningin kundi nagbibigay rin ng magandang resulta sa produksyon. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang impormasyon tungkol sa pag-aalaga ng baboy.